Bakit nga ba mahirap tumanggi sa mga rush cake orders? Hello mga mi! Kamusta kayo? Nadali na naman po ako ng rush cake order. Kagaya nga ng nasabi ko kanina, bakit nga ba mahirap tumanggi sa mga rush cake orders? Ganito kasi yon mga mi, sa tagal ko na ba namang walang pa-order? Syempre, nanghinayang din ako. Pang-vlog din ito. Este, nagchat kasi yung aming kamag-anak. Mahirap din tumanggi sa kamag-anak, di ba? Ah, syempre, yung cake ay para sa mayor. O, di ba, saan ka pa? Kaya nga dali-dali umuwi ako at nag-bake nga ako. Kasi yung cake ay kukunin niya ng kinabukasan. So, ayan, to the rescue yung aking hubby. Thank you nga pala sa aking asawa sa pagtulong. Siya nga pala yung gumawa ng mga cake topper. Masabi nga niya, kapag stress ako, ay damay siya. Eh, gano'n naman talaga, di ba? At ayan, nawala na tayo. Puro ko daldal. Nagde-decorate na pala ako ng cake dito. By the way nga pala, yung pinaka gusto talaga ni client is Iron Man. Red dapat yung nasa ibabaw ng cake. Eh sabi niya, ang color daw ni Mayor is blue, white, and gray. Eh naisip ko kapag Iron Man, parang pambata. Kaya sabi ko, gagawa namin siya ng caricature. At yung sa pinakagitna nga ng cake, sabi ko parang may kulang. Yung cake design niya kasi is fault line. So naisip ko lagyan ng gold dust. Meron din nga pala akong nilagay dyan ng mga gold balls, gold flakes, and gold dragées para mas eleganteng tingnan. O diba, nairaos din natin yung ating rush cake order. Ganun pala magmekos-mekos, grabe, feeling ko fully charged ako, walang antok-antok talaga. Iba talaga yung adrenaline ng katawan kapag may rush cake order. At akala ko'y tapos na nga itong aking problema. Late ko na-realize, hindi pala ako naka-order ng cake box. ten inches nga pala yung size ng cake board. Available ko dito is twelve inches at fourteen inches. So ayan, to the rescue. Nag-D I Y ako. Alas dos na ng madaling araw yan mga mi. Talagang literal na nagising talaga ako. Daig ko pa ang nagkape. Pinagpawisan ba naman ako ng malamig? First time talaga nangyari to. Na naubusan talaga ako ng cake box. At ayan, panoorin nyo na lang yung video kung paano ko siya ginawa. Bali, yung ginamit ko na cake box dyan is fourteen inches. Kasi maaalangan ako sa twelve inches eh. Then, kinat ko lang yung mga dulo niya. Hindi ko na lang siya nilagyan ng double-sided tape. Pero pwede nyo rin siya lagyan. Nilagyan ko rin siya ng stapler. And nahihiya din talaga ako kay Mayor kasi D I Y lang yung nagawa ko. Pero at least, diba, naitawid din naman at nagawa ng paraan. So, ayan, ang lesson learned natin dyan. Ngayon, for today's video ay palagi magche-check ng mga supply. Mabuti na lang, meron akong available na ibang box na mas malaki. At sa wakas, ngayon ay ibinabox ko na siya. Medyo maliit nga lang yung sa bottom part. Pero sabi ko, okay na din yan. Ang importante, maibox ko at masecure ko na matibay yung aking pagkaka Gawa sa cake box. Sabi ko nga sa sarili ko, ano ba yan? Rush cake? Tapos walang cake box. Ay naku. Grabe talaga tong nangyari sa akin. Literal talaga na nagmekos-mekos ako ng cake. Ano sa tingin nyo, pwede na ba itong cake box na ginawa ko? Naitawid ko na rin naman yung cake, di ba? At maganda rin naman yung naging result. Nagandahan din naman si client. So hanggang dito na lang mga mi. Thank you so much for watching.